Mahigit isang buwan na mula nang ilabas ni Pangulong Duterte ang listahan ng mga opisyal ng gobyerno na sangkot umano sa drug trade. Pero umusad ba ang mga investigasyon laban sa kanila? August four, twenty sixteen, isang engkwentro ang naganap sa pagitan ng mga tauhan ni Mayor Rolando Espinosa Senior at pulis sa kanilang compound sa Albuera, Leyte. Isa si Espinosa sa mga nasa listahan ni Pangulong Duterte. Anim sa tauhan ng mga Espinosa ang nasawi. Sa isa pang raid sa kanilang ancestral house, natuklasan naman ang bulto-bultong shabu na nagkakahalaga ng walumpu't walong milyong piso at ilang matataas na kalibre ng baril. Bago pa man matuklasan ang mga ipinagbabawal na gamot sa bahay ng mga Espinosa, nauna na siyang nagtungo sa Camp Crame. Dito iginiit niya na hindi siya, kundi ang anak niyang si Kerwin ang sangkot sa iligal na droga. Ayon sa P N P, si Kerwin ang pinakamalaking drug lord sa Eastern Visayas. Ang supply niya ng droga nagmumula umano kay Peter Co na nasa loob mismo ng Bilibid Prison. Nanawagan noon si Mayor Espinosa Senior na sumuko na ang anak sa lalong madaling panahon.
Dong, kung makita ko nimo karon T V, nagadto sa kumayo, surrender na lang ta. Surrender na lang.
Matapos siyang makuna ng pahayag laban sa kanyang anak, August six, pinauwi si Mayor Espinosa at bumalik sa panunungkulan sa Albuera, Leyte. Walang kasong isinampa laban sa kanya.
Kasi parang yung drug pushing is a criminal offense, di ba? Uh, pero kung mayor ka, pwede ka ding ano, administrative offense. Ang pagiging uh, puno ng bayan, uh, kasama doon yung pagsasecure ng peace and security of the area. Ngayon, kung ikaw ay kasama doon sa illegal na activity, di ba dapat managot ka?
August twenty-four nang huling makita si Mayor Espinosa sa opisina ng hepe ng Albuera Police. Isisiwalat raw niya ang malalaking taong sangkot din sa iligal na droga. Humihingi rin siya noon ng police protection.
Sir, bakit uh, bakit nagpakustodi sa iyo si Mayor uh, si Mayor Ronnie?
Hindi man natin siya mapigilan kung anong gusto niya kasi yun ang gusto niya. So ang sa atin naman, tinatanggap natin pero with kondisyon na talagang kung mapaposto siya sa atin, ilalantad niya lahat ang nalalaman niya.
Nitong Martes, tinungo ng Reporter's Notebook ang Albuera, Leyte para malaman kung nasaan si Mayor Espinosa. Una naming tinungo ang bahay ng mga Espinosa kung saan nagkaroon ng enkwentro.
Wala rito si Mayor Espinosa at sa ngayon ay nasa pangangalaga na ng P N P Albuera ang property. Humingi kami ng permiso sa P N P para masilip ang loob ng bahay. Sa harapan ng bahay ay makikita ang isang swimming pool. Pagpasok sa loob, mas makikita ang karangyaan ng mga minsang tumira rito. Pero kabilang sa mga negosyo ng mga Espinosa ang isang resort. Sinunod naming tinungo ang isa pang compound ng mga Espinosa dito sa Albuera. Hawak na rin ito ngayon ng Albuera Police. Sa loob ay makikita ang dalawang jet ski na hindi bababa sa mahigit labing dalawang libong dolyar o mahigit kalahating milyong piso ang halaga bawat isa.
Definitely, an uh, financial investigation is being conducted.
Opo.
Paper money trail. Kasi dyan po natin nakikita kung saan ho pumupunta eh. Some of them may not be holding the actual drugs itself, but the proceeds will tell us that they are involved.
Yes, opo. Aha.
Pag may nababalitang mga politicians na involved sa drug trade, nagkakaroon ng community demoralization. Mm-hmm. Dahil uh, ang kailangan natin ng leader ay yung leader na mag-uplift ng communities mo, mag-uplift ng moral ng mga tao.
Hinahanap po namin si Mayor.
Andun ho sa ano?
Under custody po siya. Wala pong O I C.
May, ah, wala po kasi O I C kasi nandito lang naman sa Albuera, tapos every day nag-report naman kami.
Kumusta po yung operation ng munisipyo?
Wala akong problema, wala akong problema. All the papers have been submitted to the mayor at saka lahat ng transaction ho, alam ko ng mayor lahat at saka the delivery of services ho, sa local government, binibigyan ko pansin lahat yun.
So basically po, si Mayor pa rin ang mayor.
Siya pa rin ang mayor.
Ang problema, wala naman siya ng araw na magtungo kami sa munisipyo. Kahit nasa kustodiya ng Albuera P N P si Mayor Rolando Espinosa ay wala pa rin itinatalagang officer in charge sa bayan na ito. Siya pa rin ang gumaganap sa lahat ng function ng mayor. Ayon sa spokesperson ng P N P, hinihintay pa nila ang warrant of arrest para sa mag-amang Rolando at Kerwin Espinosa.